Guys, ganito kalalaki ang mga alimango na nahuli dito, pero ito po patay na to. Miwalay na nga yung ano eh, isa niyang sipit. Yan, ganyan, oh, diba guys? Grabe, dati way back seventeen years ago, eh, dito rin po ako madalas noon. Tapos, nanguhuli po si tatay ng alimango, alimasag, hipon, tapos sa halabos namin. Tapos dito na rin kami kakain, yan, dyan, sa fish pan. So, ito po yung mga fish pan. Fish pan nila yan, <laughs> hindi sa amin yan. Nakikiraan lang po kami. Pero dati kasi sila tatay po yung nagbabantay. So, nakakakuha po ng... Ito yung bangko, oh, buhati mo yun, oh! Nakakakuha po kami ng libre. Tapos yung pagka may damage na, yung tanggal na po yung isang sipit, mura lang po ibinibenta ng may-ari kasi mura naman na din mabibili sa merkado or reject na hindi na makukuha. So ayan guys, share ko lang sa inyo. Ayan. Ang yaman ng karagatan. Ang kabila po na yan, dagat na po. So yan. Yay! Dito, ito yung ano nila, tanim. Or, um, yan yung inaalagaan nila dito. Tas bangus. Ang mga tilapia, tinatanggal nila kasi, ano, malakas mga inang punla or yung mga, ano, ng mga crab.
Uy, sandok mo siya.
Kaya po yun.
Ayun na nga oh.
Yan guys, so.
Ano apay balunan?
So, watch out for our later updates. So, sa mga nag-subscribe po, thank you po sa mga bagong subscriber. Nawa po sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe all. And para po ma-notify kayo sa always na pag-upload ko. Ang aking pong Facebook account, Ria Parulan, Lazada Shop Ria Parulan, page ko po Pangontra at Mutya, at sa mga nagnanais po ng iba't ibang uri ng mga pangontra at pandepensa, chat nyo lang po ako sa Ria Parulan. Direct message po para mabilisan. Thank you!